Hello, dito kami sa Peryahan, sa Caloocan, harap na S M Caloocan. May anak ko nagyaya sa horror train. Ayan. Ayan, dito kami. Asa kami sa horror train. Ayan. Horror train. Ayan. Anak ko mahilig. Takot sa horror train pero sumasakay. Subukan natin kung hindi pa matatakot. <laughs> Uh, dito kami. Wala pang tao, mamaya pa yan. Sa piso-piso muna tayo, sa piso-piso.
Tara.
<laughs>
Naubos mo na yung piso mo dun, three hundred.
Ay, bo.
Nigel, oh, hagis ka sa hangin, oh. Ayoko, nakakatakot.
Tas masarap dito maghagis-hagis ng ano, peso kasi ito talaga
Bawal bata, bawal kayong dalawa.
talagang mayroon tayong makukuha. Maghakot tayo ng ano, mga paninda dito. Ah. Hakot tayo ng hello, dito kami sa piso-piso. Ayun po. Hello.